Naimbag nga agsapa, Pilipinas, adtoyen dagiti kangrunaan a damdamag ditoy PTV Cordillera. Imparangen ti Philippine Military Academy dagiti top 10 performing cadet ti PMA Bagong Sinag Class of 2024. Babai ti valedictorian ita a tawen manipud Surigao del Norte. Maangay met ti graduation rites inton May 18, 2024, a dar-ayan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Ni Dante Gito mangipaay iti detalye live. Dante.
Ala, ipinakilala na sa publiko ang mga top-ranking cadets na magtatapos ngayong taon mula sa Philippine Military Academy. Rank 1 si Cadet First Class Jeanette Elumba. Siya ay ang pampitong female cadet na nag-rank 1 sa PMA or sa Philippine Military Academy. Si Cadet First Class Elumba ay tubong Surigao City, Surigao del Norte, at kumuha ng undergraduate study sa University of the Philippines, Visayas, Tacloban College bago pumasok sa PMA. Inspirasyon niya ang kaniyang ama na minsan ding nangarap na maging isang uniformed personnel, ngunit sa ilang mga konsiderasyon ay pinili nitong ituloy ang pagtatanim at ang pagsasaka. Dagdag pa niya, mula sa isang institusyon na napaliligiran ng mga kalalakihan, hindi naman siya nahirapan, lalo na sa pag-abot ng kanyang rangko dahil sinisiguro ng PMA ang equality sa institusyon. Samantala, ang kanyang napiling branch of service naman ay ang Philippine Army. Natanggap din ni Cadet First Class Jeanette Elumba ang ibang mga parangal tulad na lamang ng Presidential Saber, Philippine Army Saber, USMAG Saber, Australian Defense Best Overall Performance Award, Tactics Group Award at Army Professional Plaque. Rank 2 naman si Cadet First Class Mark Armuel Boyles. Ang kanyang napiling branch of service ay Philippine Air Force. Bukod dito ay nakatanggap din siya ng Vice Presidential Saber, Philippine Air Force Saber, Academic Group Award, Magna or Management Plaque, Air Force Professional Courses Plaque, General Antonio Luna Award, Australian Defense Best Overall Performance Award. Rank 3 naman si Cadet First Class Kim Harold Hilo na isa ring magna cum laude na tubong Villa Kananga, Butuan City. Ang kanyang napiling branch of service ay Philippine Navy. Nakatanggap din siya ng ibang mga parangal tulad na lamang ng SND Saber, Philippine Navy Saber, Australian Defense Best Overall Performance Award at Natural Sciences Plaque. Rank 4 naman si Cadet First Class Cyril Joy Masculino na tubong Nabua, Camarines Sur. Rank 5 si Cadet First Class Rosemel B. Dogelio na tubong Jamindan, Capiz. Ang kanyang napiling branch of service ay Philippine Army.
Rank 6 si Cadet First Class Alexa May Valen. Ang kanyang napiling branch of service ay Philippine Army. Si Cadet First Class Valen ay nagmula pa sa Kapatagan, Lanao del Norte. Rank 7 naman si Cadet First Class Floyd Nino Arthur Rojas mula pa sa Iloilo Province. Ang kanyang napiling branch of service ay Philippine Navy. Rank 8 naman si Cadet First Class Giselle Tong mula Tuguegarao City, Cagayan. Ang kanyang napiling branch of service ay Philippine Navy. Sa top 9, narito si Cadet First Class Danica Marie Viray na tubong Villamor Air Base, Pasay City. Ang kanyang branch of service ay Philippine Army. At ang bumubuo sa top 10, ano, ay si Cadet First Class Neriva Binag mula sa Cabagan, Isabela. Ang kanyang napiling branch of service ay Philippine Army. Samantala, kinilala naman ng Superintendent ng Philippine Military Academy na si Lieutenant General Rowen Tolentino ang sakripisyo at kagalingan ng mga kadete na aniya ay nagsilbing inspirasyon din sa kanilang at modelo sa kanilang mga kapwa kadete. Aabot sa 278 kadete ang bumubuo sa PMA Bagong Henerasyong Gagampanan ng Tama, Serbisyo, Integridad at Nasyonalismo ang Aming Gabay o Bagong Sinag Class of 2023. Mula sa nasabing bilang, 224 ang kalalakihan at 54 naman ang kababaihan. 144 na mga kadete ang papasok sa Philippine Army, 62 sa Philippine Air Force at 72 naman sa Philippine Navy o Philippine Navy. Karamihan sa kanila ay mga senior high school. Samantala, Ala, sa May 18 naman ay gaganapin ang graduation rite dito sa Philippine Military Academy na dadaluhan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Yan muna ang ulat live mula rito sa Philippine Military Academy, Dante Gitu para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Agyamankami iti dayta a report, Dante Gito. Iti sabali a damag, nanayonan pay dagiti mannalon iti Cordillera a naapektaran iti kumarkaro nga epekto ti El Niño. Sigun iti Department of Agriculture, kangrunaan a naksayan ti produksyon ti mais. Report idanon ni Janice Dennis.
Saan a nailisi ti Rehiyon Cordillera iti kumarkaro nga epekto ti El Niño phenomenon. As of April 29, 2024, addan iti nasurok 11,600 a mannalon a nadadaelan iti mula gapu iti tikag. Nasurok 11,000 nga ektarya metten a farmlands ti apektado. Nasurok 4,000 ti totally damaged, bayat a nasurok 6,000 ti partially damaged. Nasurok 40,000 metric tons ti pagay, mais, ken high-value crops ti napukaw a katukad ti nasurok 767 Million pesos. Kadakkelan iti dadael ti Ifugao, Kalinga ken Mountain Province.
Isa sa mga nakikita natin dito is itong corn po ang most na affected commodities. Second to is itong rice areas. And medyo maliit lang naman po ang naitalang pinsala dito po sa mga gulay.
Sigun ken ni Rosario, 21% ti bimmabaan ti corn production ti rehiyon. Manipud gamin iti nasurok 171,000 metric tons a target production, bimmaba iti nasurok 36,000 metric tons.
Meron po kaming naitalang around 30 metric tons na production losses, which is equivalent to mga 20% po ang decrease natin. Most likely, ang mga affected provinces po dito is itong Ifugao, Kalinga, and Mountain Province.
Iti baet dayta, adda metten ti ipapaayda a tulong kadagiti mannalon. Addan ti nasurok 31 million pesos a gatad ti tulong kas iti pumps and engine sets, irrigation hoses, ken dadduma pay.
Pagdating po sa mga interventions and assistance, meron na po kaming around 31 million na pesos na naibigay po na assistance pagdating sa mga affected farmers.
Posible pay a manayonan ti agbalin a pukaw iti sektor ti agrikultura, gapu ta manarimaan pay laeng ti validation ti ahensia. Kiniddawna pay ti panagreport dagiti naapektaran a mannalon iti kaasitgan nga opisinada tapno maipaayanda iti kaskenan a tulong. Janice Dennis, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.
Dagita dagiti kangrunaan a damdamag ditoy PTV Cordillera. I-like, i-follow, ken ag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, ken YouTube. Para iti PTV Balita Ngayon sa Probinsya, siak ni Ala Sungduan. Naimbag nga aldaw.